Yun oh. Good morning, Kawatsik. Meron tayong nakita dito na alamang. Ayun oh, pulang-pula. Hinihintay lang natin tumabi at sasalapin natin maya maya konti. Ayusin lang natin yung panalap. Kulambo. Ayan. Ayan oh, pula-pula oh. Ayan oh.
Kahapon, dami
Pambikang. At saka panggisa. Maaboy kaya pa parito? Gilid.
Oo.
Tatabi yan.
Nasaan na yun? Nandiyan.
Ay ito.
Ito, nandito na, nagsanib na sila.
Ayan oh. Itim na itiman din oh.
Nagsanib na.
Ah, nagpapareha na?
Oo. Ta. Ayusin muna natin yung panalap para maka makasalap tayo kahit pang-ulam. Wala kayo itong butas. Pahabain mo raw. Yo, pahaba. Pahaba. Pag ganun. Ulit tayo.
Haba. Haba na.
Saan ba?
Yan.
Yan.
Tapos yung isang yan.
Kaya na.
Yung labog malupit.
Ha?
Naroon ka na yun eh. Natabi na oh.
Ayan oh. Yung pulang-pula na yan oh. Hintayin natin tumabi yung kawachik para maganda-ganda natin salapin dito sa gilid, sa may buhanginan. Problema, binubulabog ng matanda.
Ah, ito na oh. Yun oh. Nakabunto na yun.
Laka. Pero yan.
Dalihin na natin yung isang yun na oh. Nakabunto na sa buhangin ano.
Ayan, nasa likod ng bangka ah. Tara.
Tara.
Tara. Sayang yan. Pang-ulam na yan. Ah. Ano kaya, garantisado yan ating panalap.
Wala na ito.
Ayan na oh. Nagilid. Malalaki na sana. Hmm. Kaya ay lutang yung ating lambat.
Ganda sana oh.
Sayang.
Hmm. Hmm. Sarap.
Hmm.
Hmm.
Harap.
Yung sariwa. Yan, no.
Hmm.
Yan. Lima.
Problema, lutang. Yan. Al.
Tasi na, tasi. Yan, tasi. Dami niya. Hindi, tasi. Tayo natin.
Ha?
Yan.
Okay, pagpag. Ulam lang iayos na.
Lulutang naman niya sa, ano, yan, butas. Yan, butas.
Okay.
Lutang naman yan mamaya. Kahit kasama ang buhangin yan.
Oh.
Kahit kasama ang buhangin.
Yep.
Lutang yan mamaya. Hindi, lutang. Baka na. Doon.
Yun lamang pipiliin pa.
Iba-iba.
Oh. At mamaya nang mamaya na natin pipiliin. At tirahin na natin yung isang pulutong doon.
Iya, papareho. Una po yung kahoy yan.
Wala na yung pulutong ngayon. Ayan. Kasama ba anak? Ito.
Kaya kailangan yan ah. Apo, banda-banda tabi ka ho. Buhangin. Ayan, buhangin na yan.
Buhangin yata yan ah.
Saan na yung pulutong?
Wala.
Tumimi ito. Yo, bandari. Yo. Yan, yan. Gi, takbo kayo sa loob. Gi, ay po. Sa labay. Go.
Yan, sa labay, sa harap mo.
Sige, tasa po.
Wala. May haluan siya mga kawatsik ng kaunting buhangin at saka dami doon. Pili.
Okay, nadagdagan yung ating nakuha, kakawachik. Lumapit yung ating ulam. Lumapit yung biyaya. Oh, alamang. Panggisa at pangbikang. Ayan na. Mm. Ah? Mm. Perte. Lumapit ang biyaya sa gilid ng pampang. Dito lang tayo sa gilid. So lumalabas na uli yung alamang. Ayan, magpe-prepare tayo ng magpe-prepare tayo ng magandang pansala para marami tayo ng huli. No. Oh. Sarap, namis-namis. So ayan oh. Ayan. Ito lang nakuha natin mga kawachik. Siyempre, sa madaling luto ay si Jojo. Bahala na. Ano luto, Jo?
Bahala na yan.
Gisa.
Isa.
Yan, gisa. Siyempre, wala tayo ibang rekado. Ito lang. Kamatis at sibuyas. Shout out, Boss Ray. Yan, may bago na naman tayong recipe oh. Ah, sa gilid-gilid lang. Alamang. Shout out na rin pala dyan sa kumpare namin sa Australia, si Boss Ralph. Yan, si Buy the Book. Kumusta dyan, pre? Oh. Namimiss ka na ng kawayan.
Happy Fiesta po sa Barangay Babang Pulo. Yan, ang handa namin. <laughs>
At siya nga ano. Yun oh. Ito ang handa ng aming ah <laughs>
Yan, fiesta po namin barangay.
Alamang.
Yan, Kuya Kaloy at mag magsasaing na.
Ang sabaw.
Tatapon yan. Yung galing sa kuhay na sana pag
Mamaya, mananalap ulit tayo, kawachik, at medyo tumataas yung tubig. Sana makakuha pa tayo ng madami at ng may may pang-uwi. Hmm. Ha? Handa namin sa piyesta. Ayun na po, mga kawachik.
Kain na kayo.
Hmm.
Ayan po, kain.
Mga ito. Mga pait. Hmm.
Sarap ng pang sariwa-sariwa. Happy Fiesta po!
Pista.
<laughs> Sarap ng aming handa, oh.
Hipon.
Sugpo. Manudalag pa talaga pa pala kaya pauwi nun.
Hindi nagluto sa aling niknik, ah. Saan kaya magiinom?
Hmm?
Hindi luto.
Hindi.
Ay. Matik na yun. Punta yung kay Maring Kagawad.
Kaya, hindi naman sa ata yun eh.
Hindi nagluto eh. Sarap na lang ito. Sarap ng tubig. Saan ano?
Hmm.
Mga ilang araw pa lalaki na nito.
Hmm. Malalaki rin, malaw. Hindi pa nanguhuli si Kuya Lara nito, no?
Hindi pa nakakakita.